maglaan tayo ng oras para pag-aralan ang salita ng Diyos sa ilalim ng paksang, ang puso ng makalangit na magulang. Ang buwan ng Mayo ay tinatawag na Family Month sa ibang bansa dahil maraming family events sa buwang ito. Ang buwan ng Mayo ay tinatawag ding Queen of Seasons. Sa buwan ng Mayo, isipin natin ang ating espiritwal na pamilya at ang puso ng ating makalangit na magulang muli. Sa magandang buwan na ito, alagaan din natin ang ating mga pamilya at magulang sa mundo. Minumungkahi ko na mangaral tayo sa ating pamilya sa Mayo. Ano sa palagay ninyo? Kung may kapamilya tayo na di pa napupunta sa katotohanan, kahit sila ay ating kapatid o magulang o anak, umaasa akong mga tayong lahat sa kanila at pumasok sa langit ng sama-sama. Noong unang panahon, may isang mayamang lalaki at isang mahirap na magsasaka. Ang mayamang lalaki ay walang anak, samantalang ang magsasaka ay may limang anak. Ang mayamang lalaki ay laging naiinggit sa magsasaka na marami ang anak. Isang araw, bumisita ang mayamang lalaki sa magsasaka at nagbigay ng mungkahi. Kung papayag ka, nang isang mong anak ay ampunin ko. Ibibigay ko ang ilan sa aking lupain at isang bahay bilang kapalit. Ang magsasaka at kanyang asawa ay nasabik ng labis. Hindi isip, hindi na tayo magdurusa pa sa kahirapan. Sila ay nagalak. Nang gabing yun, pinatulog nila ang lahat ng anak at pinag-usapan kung sino ang ipapaampon. Tiyanong ng magsasaka, Paano kung ang bunso? Sumagot ang asawa, Napaka-bata pa niya. Kailangan niya ng pangangalaga ng magulang. Di ko siya ipapadala. Iniisip ang bagay na ito. Tinanong niya, kung gayon, paano kung ang pangalawa? Ang asawa ay sumagot. Lagi siyang nagkakasakit. Kailangan niya nang titingin sa kanya. Hindi ko rin siya may papadala. Kung gayon, paano naman ang panganay? Hindi. Sino ang magsasaka? Kung wala ang panganay, siya ang suporta ng pamilya. Kailanman ay di ko siya ibibigay para ipaampon. Kung gayon, paano naman ang pang-apat? Bong araw siyang iiyak. Kung wala ako sa paligid, kahit isang sandali, tingnan mo ang marka ng luha sa ilalim ng mata niya. Napakaiyakin niya. Kung wala ang ina niya malapit sa kanya, hindi ko siya papakawalan. Natira ang pangatlong anak na siyang gumagawa ng gulo sa pamilya. Sa huli, tinanong na magsasaka, Sige, paano kung ang pangatlo? At sinabi ng asawa, siya ang pinaka nangangailangan ng pagmamahal ng magulang. Ang magsasaka at kanyang asawa ay pinag-usapan ang paksa ng buong gabi. Ang konklusyon nila ay kahit mabuting pagkakataon nito para sa kanila na matakasan ang kahirapan, hindi nito matutumbasan ang kanilang mga anak na lalaki. Dumating na ang bukang liwayway. Ang magsasaka at kanyang asawa ay pumunta sa mayamang lalaki ng maagang maaga at sinabi, kahit mahirap kami, palalakihin namin ang mga anak ng mag-isa. Mga kapatid, ito ang puso ng magulang. Nang isipin ang pagtakas sa kahirapan, panandalian silang natuwa. Pero nang maisip nila kung sinong anak ang ipapadala para ipaampon, wala silang mapili kahit isa. May kasabihang, ang pagmamahal ng magulang ay mas malawak sa dagat at mas maluwang sa langit. Pero sinabi rin na kung ang pagmamahal para sa anak ay inalis sa magulang, ang magulang ay walang kabuluhan parang shell. Itinakda ang magulang na mahalin ang kanilang anak. Kung gayon, bakit tinanim ng Diyos ang ganitong pag-ibig sa magulang? Naniniwala ako na nilagay ng Diyos ang ganitong pag-ibig sa puso ng magulang para maintindihan natin ang pagmamahal ng makalangit na magulang. Dahil hindi talaga natin naiintindihan ang pag-ibig ng Diyos, binigay sa atin ng Diyos ang magulang bilang textbook para matutunan. Kung gayon, paano natin, mga anak, mabayaran ang ating magulang sa pag-ibig nila? Anong magagawa natin para sa pag-ibig nila? Sa katotohanan, anuman ang ibigay natin o gaano man karami ito, kahit pa ang buong buhay natin, di natin mababayaran ang ating magulang sa pagmamahal at sakripisyo kahit isang trilyon. Kahit na ang isang bata ay masunurin sa magulang, ang ginagawa niya sa magulang ay di kailanman makukumpara sa kung anong tinanggap niya mula sa magulang. Sinasabi ng pag-ibig at sakripisyo ng magulang ay isang bagay mula sa ibang dimensyon, tama? Kaya madalas nating bisitahin ang ating makalupang magulang. Kung di mabibisita, tawagan natin sila o kinakamusta sila. Ipinanganak tayo sa makasalanang mundo dahil tayo ay nagkasala sa langit. Umaasa ako na sa buwan ng Mayo ay may paalam natin sa mga kapamilya ang daan para tumanggap ng kapatawaran ng kasalanan at pumalangit ng sama-sama. Magtakda tayo ng layunin. Nailigtas sila at isagawa ito. Kung gayon, anong sinasabi ng Biblia na gawin natin sa ating magulang? Pag-aralan natin ang katuruan ng Diyos sa Exodus chapter 20. Exodus chapter 20 verse 12 Igalang mo ang iyong ama at ang iyong ina upang ang iyong mga araw ay humaba sa lupaing ibinigay sa iyo ng Panginoon mong Diyos. Igalang mo ang iyong ama at ang iyong ina. Ito ay isang utos ng Diyos. Dahil ito ay utos ng Diyos, kailanman ay di dapat isang tabi ito. Tingnan natin ang Deuteronomy chapter 5 verse 16. Igalang mo ang iyong ama at ang iyong ina gaya ng iniutos sa iyo ng Panginoon mong Diyos upang ang iyong mga araw ay humaba pa at para sa ikabubuti mo sa lupain ay binigay sa iyo ng Panginoon mong Diyos. Ang mga salita sa aklat ng Exodus at ang mga salita sa aklat ng Deuteronomy ay utos lahat ng Diyos na binigay sa kanyang bayan. Lahat ng kapamilya sa Zion ay dapat igalang ang mga ama at mga ina nila. Sinusunod ang utos ng Diyos. Higit pa riyan, dapat sundin ang ating espiritual at walang hanggang makalangit na magulang ng buong puso, isip at kaluluwa. Sa utos na igalang ang ating magulang, Isipin natin ang tungkol sa espiritwal na magulang. Tingnan natin ang Deuteronomy chapter 8 verse 16. Na siyang sa iyo ng mana sa ilang na hindi nakilala ng iyong mga ninuno upang kanyang pagpakumbabain at subukin ka at gawan ka ng ano? Gawan ka ng mabuti sa bandang huli. Ang Diyos ay ang magulang ng ating espiritu. Ang Diyos, ating espiritual na magulang, ay inakay ang mga Israelita ng apat na pung Sa disyerto, maraming pagsubok, tukso, at hadlang na kailangan pagtagumpayan. Kaya ng Diyos na gumawa ng patag at makinis na daan may kapangyarihan ang Diyos na akayin sila sa madali at maginhawang landas. Pero nilagay ng Diyos ang mga Israelita, kanyang anak, sa maraming paghihirap, pagsubok, kaguluhan at tukso. Bakit nilagay ng Diyos ang tukso at pagsubok sa daan nila para lahat ay maging mabuti sa bandang huli? para magbigay ng pagpapala sa kanila. Hindi sila makakatanggap ng pagpapala kung hindi dadaan sa lahat ng paghihirap. Dahil alam ng magulang kung anong daan ang dapat para pagpalain, sinasabi nila, mag-aral ng maigi, kahit ang iba ay maglilibang. Kailangan mo mag-aral ngayon. Sa gayon, ang hinaharap mo ay bubuti. Sinasabi nila yon dahil nabuhay sila sa panahong yon. Pero ang mga anak ay di pa naranasan ang buhay at di alam ang hinaharap. Kaya gusto nilang piliin ang madali, masaya, at di masakit na landas. Sa apatapong taon sa disyerto, pinatnubayan ng Diyos ang kanyang bayan sa disyerto, hindi para bigyan sila ng paghihirap o pagdurusa, kundi akayin sila sa lupain ng kanaan. Ito lang ang daan sa kanaan. Sa katapusan, anong gustong ibigay sa kanila ng Diyos? Gusto niyang bigyan sila ng pagpapala sa huli, sa proseso ng pag-akay sa kanila, sa lugar ng pagpapala. Minsan, isang nakamamatay na disyerto ang nasa harap nila. Minsan, nasa kapaligiran silang walang pagkain. At minsan, sa isang mahirap na sitwasyon kung saan ang pangunahing kailangan, pagkain at inumin ay di sapat. Pero lahat ito ay daan ng pagpapala. Ginigising tayo ng Diyos sa katotohanang ilalagay niya tayo sa mga kahirapan para maging mabuti sa huli. Minsan, ang buhay para sa Ebanghelyo ay mukhang mahirap at may pagdurusa pwedeng naising sumuko sa kalagitnaan, gaya ng mga Israelita na naglakbay sa desyerto ng apat na pung taon. Kailangan ko bang mamuhay ng ganito para pumunta sa langit? Mahirap ito. Masakit ito. Napakahirap nito. Iniisip yun. Pwedeng yung gustuhin sumuko. Pero pinalalakas tayo ng Diyos at pinapasaya. Sinasabi, kayo ang tanging kong inaalala. Pinapatnubayan tayo ng Diyos hanggang ngayon. Ang dahilan ay dahil ito ang tanging daan para pumunta sa kaharian ng langit. Wala nang ibang paraan. Sa daan patungo sa kaharian ng langit, lahat ng paghihirap ay nasa harap natin. Kaunting hirap at pasakit ang naghihintay sa atin. Kung hindi daraanan ito, hindi natin mararating ang kaharian ng langit. Kaya dinadala tayo ng Diyos sa daang ito. Hindi naiintindihan ng anak kung bakit sinasabi ng magulang na mag-aral ng mabuti dahil naging magulang na kayo. Nauunawaan ninyo ngayon kung bakit ito sinabi ng magulang ninyo noon. Ang ilan ay pwedeng isipin kung nakinig ako sa magulang ko at nag-aral ng mabuti, hindi ako magsisisi. Pero ng oras na yon, ang lalim ng pag-iisip natin ay hindi malalim. Hindi pa naranasan ng anak ang buhay ng magulang nila. Dahil nasa parehong sitwasyon tayo, matapos mabuhay, gaya sa buhay ng magulang, sinasabi natin ang parehong salita sa ating mga anak. Inuulit natin ang salitang sinabi sa atin ng ating mga magulang nang bata pa tayo nabagabag tayo marinigyan pero ngayon sinasabi natin sa ating anak ang parehong bagay na ayaw nating marinig itoy dahil ang daang yon ay ang tamang daan sumasang-ayon ba kayo tayo ay naglalakad sa desyerto ng pananampalataya sa magwakas ng buhay walang hanggang saya at mga pagpapala ang naghihintay sa atin sa paglalakbay na ito, may mga temptasyon, paghihirap, balakid, patibong at bitag. Hindi natin alam kung paano ito iwasan o pagtagumpayan. Pero alam ng Diyos. Dahil alam ng Diyos, sinabi niya, pumunta sa daang ito ngayon at pumunta sa daang yon bukas. Tanging pagtumungo sa kung saan tayo inaakay ng Diyos ay mararating ang walang hanggang kaharian ng langit. Ngayon ay araw ng mga magulang. Umaasa akong lahat ng mapagmahal ng mga miyembro ng Zion ay di malilimot kailanman ang biyaya ng makalangit na magulang. Huwag din kalimutan ang biyaya ng makalupang magulang na tinatag sa lupa na ng ating makalangit na magulang. Dapat ninyo silang tawagan o puntahan sila para makita. Kahit nasabihin nila, hindi mo na kailangan pumunta dahil abala ka. Hindi yon ang ibig sabihin nila. Huwag lumayo. Kahit na sinabi yon ng magulang, iniisip. Hindi nila ako gustong pumunta para makita. Sa halip, maglaan ng oras kasama ng magulang. Magkasamang kumakain. Para lumaki kayo ng ganito, ang magulang ninyo ay dumanas ng paghihirap at pasakit. Pinalaki kayo ng magulang na maging mabuting anak. Sa lupang ito rin, ang tungkulin sa pamilya ay importante. Pero ang mas importante ay ibigay ang regalo ng walang hanggang kaharian ng langit. Sa buwan ng pamilya, ang pinakamabuting regalo ay ang kaharian ng langit. Tama? Umaasa akong sigurado may bibigay natin ang regalo sa ating magulang. Sinasabi ng Biblia, gawan ka ng mabuti sa bandang huli. Ang ating makalangit na ama at ina ay hinanda ito para sa atin. Hanapin natin kung ano ang nasa Revelation chapter 21. Revelation chapter 21 verse 1. At nakita ko ang isang bagong langit at isang bagong lupa, sapagkat ang unang langit at ang unang lupa ay lumipas na, at ang dagat ay wala na. At nakita ko ang banal na lunsod, ang bagong Jerusalem, na bumababa mula sa langit buhat sa Diyos, na nakahanda na gaya ng isang babaeng ikakasal, na nagagayakan para sa kanyang asawa. At naninig ko ang isang malakas na tinig na mula sa trono, na nagsasabi, Masdan ninyo, ang tabernakulo ng Diyos ay nasa mga tao. Siya ay maninirahang kasama nila, at sila ay magiging bayan niya ang Diyos mismo ay makakasama nila at siya ay magiging Diyos nila at papahirin niya ang bawat luha sa kanilang mga mata at hindi na magkakaroon ng kamatayan, hindi na rin magkakaroon ng pagdadalamhati o ng pagtangis man o ng kirot man sapagkat ang mga unang bagay ay lumipas na at sinabi ng nakaupo sa trono, Mas da ninyo, ginagawa kong bago ang lahat ng mga bagay. Sinabi rin niya, Isulat mo, sapagkat ang mga salitang ito ay tapat at tunay. Sinabi ng Jos, na lahat ng kanyang salita ay tapat at tunay. Sa huli, aakayin tayo kung saan ang saya at ligaya ay umaapaw magpakilanman at wala ng pagtangis, kamatayan, pagdalamhati o pagdurusa. Ito ang kalooban ng makalangit na magulang. Kahit ang magulang ay may kaunting bagay, sila ay gusto magbigay ng mabuting bagay sa anak nila. Ito ay puso ng magulang. Sinabi, nang magulang ay wala, kung ang pagmamahal sa anak ay matatanggal sa kanila. Ganito ang pagmamahal ng magulang. Binabati ang buwan ng pamilya. Tayo, mga anak, ay kailangang isipin ng seryoso paano magagawa ang tungkulin sa ating magulang ang paggawa ng mabuti sa pisikal ay mabuti ring paraan, pero ang mas mabuti at totoong regalo para sa magulang ay gawin ang mabuti sa spiritual. Umaasa akong siguradong magagawa natin yon. Tingnan natin sa aklat ng Hebrews chapter 9. Hebrews chapter 9 verse 15. Kaya't siya ang tagapamagitan ng isang bagong tipan upang ang mga tinawag ay tumanggap ng pangako na pamanang buhay na walang hanggan. Iyamang naganap ang isang kamatayan na tumutubo sa kanila mula sa mga pagsalangsang sa ilalim ng unang tipan. Ang ating makalangit na ama at ina ay pinangako ang walang hanggang pamana sa lahat ng anak ng Zion para matanggap natin na ang pangako ng walang hanggang makalangit na pamana na kailanman ay di nabubulok o kumukupas. Sinabi ng Diyos sa atin na ipangilin ang bagong tipan. Gaya ng ang tao sa mundo ay nagpapakasaya sa maraming bagay. Pwedeng minsan matukso na mabuhay ng makamundo. Pero laging sinasabi ng Diyos na manatili sa bagong tipan at sundin ang batas ng bagong tipan. Ito'y dahil ang batas ng bagong tipan lang ang mag-aakay sa atin sa lugar kung saan walang kamatayan, sakit o pagdurusa. Dahil ito lang ang daan na magdadala sa pinagpalang makalangit na mundo kung saan tayo ay tutungo sa wakas. Hiniling ng Diyos na sundin natin ang batas ng bagong tipan. Si Kristo, na tagapamagitan ng bagong tipan, ay namatay bilang pantubos para palayain tayo sa kasalanan na nagawa natin sa ilalim ng unang tipan. Para matanggap ang pangakong walang hanggang pamana, ginawa niya ang bagong tipan. Ngayon, muli nating unawain ang pagmamahal ng makalangit na magulang sa pang-magitan ng pagmamahal ng magulang sa lupa. Pag ang magulang natin ay pinagalitan at dinisiplina tayo, para sa anyon? Para sa ikabubuti natin? O para sa ikasasama? Alin dito? Ito ay para sa ikabubuti natin. Tama? Ganito rin sa makalangit na magulang, para maging mabuti ang lahat sa huli. Mahal ng makalangit na magulang, ang bawat isa sa kanilang anak. Kinwento ko sa inyo ang tungkol sa magsasaka na may limang anak. Gaya ng magsasaka at asawa niya, ang makalangit na ama at ina ay hindi isusuko ang sinuman sa atin. Ang pag-ibig ng Diyos ay walang hangganan. Ang dahilan kung bakit sinabi ng Diyos, lumakad sa landas ng bagong tipan, mabuhay ayon sa bagong tipan, ay para pagpalain tayo sa huli. Lahat ng ito ay mula sa pag-ibig ng Diyos na gustong manahin natin ang kaharian ng langit. Minsan, hinayaan ng Diyos ang mga Israelita na tahakin ang mahabang daan sa disyerto kahit na malapit sila sa kanaan o hayaan silang umiba ng daan ng mahabang panahon ng apat na taon, kahit na ang distansya ay maikli para marating ng sampung araw. Pero di ito para pahirapan ang kanyang mga anak. Ginawa ng Diyos para pagpalain ang kanyang mga anak sa huli. Ngayon ay araw ng mga magulang. Naglaan tayo ng oras para isipin ang puso ng makalangit na magulang ng sandali sa anong pag-ibig tayo inaalagaan ng makalangit na magulang? Hindi dapat kalimutan ang pagmamahal at biyaya ng magulang. Higit dyan, hindi kailanman dapat kalimutan ang pag-ibig at biyaya ng makalangit na magulang na pumalupa at patuloy na nabubuhay ng mahirap para sa atin sa makalupang pamumuhay. Minsan, sa pagsunod sa batas ng bagong tipan, ang buhay natin ay mukhang mababa sa buhay sa mundo. Sa hinaharap, gayon man, paano mapapalitan ang sitwasyon? Para ibigay sa atin ang mundo ng walang hanggang buhay, ligaya, saya araw-araw, kung saan walang kamatayan, dusa o sakit. Sinasabi ng makalangit na magulang, isang tabi ang kasalukuyang kasiyahan. Pagtagumpayan ang makamundong ligaya at saya ng sandali at sumunod sa amin. Itinuturo nila sa atin ang bagong tipan at inaakay tayo sa magitan ng bagong tipan para lahat ay maging mabuti sa atin. Umaasa ako na lahat tayo ay mauunawaan ang puso na makalangit na magulang at magbigay ng higit na luwalhati sa kanila sa Mayo. Siyempre, hindi rin dapat kailanman isang tabi ang paggalang sa makalupang magulang. Ito rin ay isa sa utos ng Diyos. Igalang ang ama at ina. Ito ay isa sa utos ng Diyos. Para sa sangkatauhan, dapat laging gawin ang tungkulin sa magulang. Ginagalang ang ama at ina. Umaasa na kayo ay magiging mabuting anak. Gusto kong tapusin ang sermon ngayon. Maraming salamat.